Kung makadungog kag adlaw sa kasing-kasing or February fourteen, unsa may moabot sa imong hunahuna?
Mga gabalik ako pagkabatanon ba. Sama gapon sa katorse anyos ba? Ah.
Agay! Unsa nga eskwelahan, ma'am?
Saint Ignatius Technical College, S I T C.
Tagoloan, Misamis Oriental.
Yeah.
Ako day tuod si Patrolwoman Mary Christine Parala, ang P C A D in charge sa Tagoloan.
This is my show, this is your show, and this is our show. Samahan niyo kami sa aming lakad ngayon ng uh, Municipal Police Station ng Tagoloan. So, tara na!
So diri nagsugod ang atong lakaw kauban ang atoang kapulisan sa Tagoloan na Municipal Police Station na pinangunahan ni Police uh, Captain na Layog. Kauban usab nato ang P K G na si uh, Patrolman Villanueva ug ang ako ang classmate sa class of twenty eighteen uwan misulod mi dinhi sa eskwelahan sa S I T C Tagoloan og uh, gisugat dayon mi sa anak sa tag-iya og ang tag-iya mismo na si Ma'am Likes. Gi-allowed ta nga mosaka usab sa ilang opisina para sa communication sa Memorandum of Agreement nga gisubmit sa atong kapulisan diha sa Tagoloan M P S para mapalig-on ang komunikasyon sa atong mga teachers ug ang atong mga eskwelahan para nga masa mo lig-on pa usab ang relasyon sa mga kabataan ngadto sa atong kapulisan ug matabangan nato ang uh, security and safety sa atong mga eskwelahan o kabataan o di malinglas sa dautan.
Hi, ma'am. May hapon.
Igsuon ni Ma'am Likes og sa pamilyang Lopez, giatubang ta nila gilantaw ang dokumento og under approval kini.
Yes, ma'am.
And amo sa dayon kanan pero
Kay adlaw man sa kasing-kasing ugma.
basta sa ako, sir, is a Day of Hearts, pag madunggan ako na siya, pasabot ko na siya nga showing love sa kada usa og sa ato pong kaugalingon. Symbolizes kung unsa pod ta nga person nga mohatag pod og kaayo sa atong kaugalingon og sa atong mga isig katawo. Nga ugma. <laughs> Ugma naman ang atong Day of Hearts.
<laughs> Yes, ma'am.
So wala na gyud na siya yung tay color color, di ba?
Wala na.
So dapat unta red ra gyud na siya. Tomorrow na gyud ni. <laughs> So hopefully, oh, hopefully unta ugma nga kita mag-isnikiyag bitaw og hatag og kaayo sa atong isig katao.
Ugma na gina, ma'am.
So hopefully kita tanan malipayon tomorrow and sa mga sumusunod pod nga adlaw.
Yes, ma'am. Sa mga estudyante na to, ma'am.
Mm.
Unsa may mo ikasulti nila kung uh, ingani na nga bulan this uh, February fourteen, unsa may itong message sa mga estudyante?
Sa ako lang gyud as a student, number one is dapat magtarong gyud sa silang pag-eskwela.
Uh,
Kay mao gyud na ang future puhon sa ilahang mga kinabuhi. We also have gyud some students gyud nga since they love their kon po silang pag-eskwela gyud, karon is nag-graduate na pod sila gyud. Then hopefully pod nga papareha gyapon sa ato mga police officers. We also have students daghan na gyud kay pod nag-graduate sa T C C and C O C. Atong paningkamutan nga magtarong sa kaugalingon, i-love nato atong parents para mahimo tag mahayong ehemplo sa atoang community.
kung papilion ka, ma'am, gugma or kwarta?
Gugma!
Nga naman, ma'am.
Kay kung naay gugma, makakwarta pa man kag samot, daghan ka mabuhat basta naay gugma.
Pag naay kwarta niya, way gugma, ma'am.
Wala gyud siya'y padunglan.
Oh, tama. Ma'am, unsay nickname ni ma'am ano?
Likes.
Ma'am, likes. Wow.
Yes.
Unsa binisaya sa likes ni?
Gusto.
<laughs> Oh, di awards gid kayo.
Mate, eh, bilang pulis na may kaistorya nimo kay ma'am nga teacher, kay kung walay teacher, wa may pulis. So may kaistorya nimo nga the kwan, the day of heart man og mga adlaw.
Sa kun uyon gid ko sa explanation ni ma'am no nga about sa love.
Ah. Oh.
It's not about kung unsa money ba ka pero ang the way nimo pag-share nimo mo gyud na ang mag-matter.
Mm.
So sakto kay grabe pag elaborate ni ma'am.
Grabe no. Thank you kay ma'am ha.
Yes.
Daghang kayong salamat ma'am na na-disturbo ka namo.
Ay, okay naman.
<laughs> Gusto mo ko na mga ang among vlog ma'am, among masugalan og mga gwapa nga mga teacher.
Agay.
<laughs> Usa ka importante ang pulis sa usa ka eskwelahan.
Hmm. Para sa ako, char. <laughs> Para sa ako, importante gyud kayo ang pulis sa eskwelahan. Kay sila man gud ang gasimbolo sa security and safety pod sa mga stakeholders and people sa eskwelahan mismo. Kung naa man gud ang visibility sa police, ma ma-empower ang students pod nga kabalo sila nga naa sila sa school, safe sila. Of even pod mogawas pod sila, safe pod sila kay kabalo man sila nga naa pod motabang ang kapulisan anytime sa ila.
Thank you ma'am ha. Kay kung hutdon ako interview ma'am, wa na po ko interview og ugma. Bitaw. <laughs> Sir, maayong hapon sir.
Oh.
Maayong hapon.
Di naman pagkapon si Juan.
Ah, kato si ma'am kinsa ta? Ma'am Angie.
Okay. Ya, ya, na mo
Ah.
Oo. Ato sa ning kanon kanang
sulat ba?
Ah.
Oh, para nga ano pa.
sa sa ato ning kaning letter.
Ana, ana. Ah.
Then isa pa sir, aga mo pong ikaduhang purpose is kaning kuan ah, kay adlaw man lagi ugma sa kasing-kasing lagi kaning ato ang ah, isa sa highlight sa Pilipinas pag February fourteen na dayon.
Oo.
Kung tan-aw medyo apiki. <laughs> Maipit ba ni? <laughs> Pa-picture mi ninyo sir ah.
Oh, sige, sige.
John Patrick. Sa ngalan pa lang six boy na pero kasing-kasing buotan. Aga. Sir, kung moingon tag adlaw sa kasing-kasing February fourteen, unsa may maabot sa imong hunahuna?
Mag-give og love sa sa family kay since wala mo kay uyab. So family na lang ako ginahuna-hunaan.
Ah. Sir, pareha ta way uyab sir.
Oh,
<laughs> Bitaw sir, pila na imuhang edad?
nineteen.
Ay, bata pa kayo. Bata pa kayo. Kabalo ba ka nga kaning mga babae karon naghuna-huna gihapon nimo? <laughs> Sir, unsa may imong message sa mga estudyante diri ug mga adlaw kay February fourteen man?
Ay sa mapagdulit sa uyab-uyab. Kay gasto kay yung bae.
<laughs> Wala ka dungog ni ate, wala ka dungog. Wala ka dungog. <laughs> Bawal daw maguyab-uyab pag mag-estudyante pa. Murag gitudloan man nimo ni ma'am.
Gasto man gud.
Natudloan gini ba? May sad. Kung na-classmate niya ni, di ko maminyog sa iyo unta. Kay mo man ni makatambag. Bitaw salamat kay Patrick ha. Thank you so much Patrick ha. Thank you. Maabot ra na sa imo ha. Mag lain ra ba na magdungan ra ba po nag-abot basig maglisod kag pili tawag ka lang eh. <laughs> Unsa na imong ikasulti sa February fourteen?
Pangit kay walay ka-date.
Love knows no gender.
Wow, grabe.
Wala untay mag-hug-hug uy kay lain sad sa amoa kay wala ba mi partner.
Ah, i-enjoy lang ninyo ang celebration ugma and unta mag malingaw mo sa mga gipang prepare nga mga booths and events.
Sa imong class, unsay message niyo, ma'am?
<laughs> Wala, okay crush.
Kung walay pag-ibig, wala ta dinhi sa kalibutan. So, nabuo ta tungod sa pag-ibig. So, kailangan jud i-celebrate ang Valentine's Day.
Ang imong gipangandaman, unsa may message nimo sa iya, be?
Ako gipangandaman, ang message nako sa iya, unta happy na siya.
Ah.
Ay, kuan, wala mo ko'y crush kay study first pa man ko.
Ah, grabe ka na, may ganahan na ka pa.
Sa mga pulis da.
Kung, ma- kung makadungog kag adlaw sa kasing-kasing or kanang ah, February fourteen, unsa may moabot sa imong unahon?
Mga gabalik ako pagkabatanon ba. Sama gapon sa fourteen anyos ba? Ah, ah magpili sila og tarong nga lalaki para sa ila ugma damlag nga gugma.
Agay! Ah, uy.
Ah, magta magtarong sila aron nga dili sila mahimo nga buy one take one. <laughs> Kami kung dapat magpasalamat sa imo.
Ah, grabe man. Kasi hilak ko naman sa taan eh.
It is a surprise gina.
<laughs>
It is surprise nga naa kamo karon. Ga-appear. Ah, ah, ah.
Wow, thank you, sir. Sir, ah, grabe na mo ka-happy. Tinuod lang personally, ah, happy mi ang ah, bilang pulis nga makabisita sa eskwelahan. This is my show, this is your show, and this is our show.